Yan, makikita nyo na na tinatawag na yung mga kada grupo ng mga riders na nandito. Yan, may nauna na yung Lodi Kick Riders Club. Yan, nauna na sila. Kaya samahan nyo ako dito sa ating ginagawang charity event dito sa Eskwela, Casiguran, Barangay Eskwela. Kaya makikita nyo naman na madami talagang grupo ng mga riders na handang tumulong sa ating mga kapwa. Yan, na yan ang dalawa na maglolo na yan na nakaupo. Yan yung beneficiaries natin. Silang dalawa yung beneficiaries natin tinutulungan. Kaya samahan nyo na lang ako dito sa ating pagbibideo sa ating mga kapwa riders. Kaya shout out sa mga kapwa nating riders na tumutulong dito sa ating beneficiaries. Yan, madami talaga. Yung dalawa na yan na maglolo na yan, yan ang ating tinulungan ngayon ng mga kapwa nating riders kasi kawawa naman kasi sila eh. Wala silang sariling lupa at wala silang bahay. Yung nakita ko dun sa video ni Sir Tony Morada, makikita nyo sa kanyang video doon. Visit lang kayo sa kanyang page, kay Sir Tony Morada. Makikita nyo yung bahay talaga nila na wala, talagang yung hindi natin mainaasahan yung mga, kasi walang wala talaga sila eh. Kaya buti na lang andito yung mga kapwa nating riders na handang tumulong sa atin yan. Kaya shout out na lang sa ating mga kapwa riders. Kaya samahan na lang niyo ako dito sa ating panonood sa ating mga kada, kasi tinatawag na yung mga grupo ng mga riders. Kaya tara!
Sorry, tagaligtas pala. Trip tagaligtas.
Kaya paki-comment na lang ng mga grupo nyo, yung mga grupo nyo sa riders na, paki-comment na lang dito para ma-shoutout natin. At saka meron ulit tayong charity event sa March 3. Meron ulit tayong tutulungan sa Prieto Diaz. Kaya abangan na lang natin ulit yung detalye. Kaya tara na at pakinggan na natin ulit tong mga ina-announce dito ni ating MC. Yan, kay para kung yung mga hindi nakasali sa charity event, baka gusto nyo sa March 3 pumunta, punta lang kayo doon sa Prieto Diaz. Pero basta magpo-post ulit ako na sa kung saan venue. Kaya tara at makinig na lang tayo dito sa event na to.
Yan, makikita nyo naman kung gaano kadami ang nag-attend sa ginawang RPAC o Ride for a Cause. Yan, makikita nyo naman talagang ang dami na nag-attend sa ginawang charity event dito sa Barangay Eskwela, Casiguran yan, no? Napakadami na, napakasulit talaga. Kaya shout out sa inyong lahat. Kaya ingat na lang kayo pag-uwi. Kaya ingat-ingat na lang tayo sa ating mga ginagawa. Kaya ingat na lang kayo sa pagbibiyahe nyo sa pag-uwi ngayon kasi malalayo pa kayong uwian, yung iba malalayo pa. Kaya ingat na lang at saka shout out sa mga kapwa ko riders.